Mga kababayan, mga kalahi, kamusta po kayo? Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ito pong Senate Blue Ribbon Committee hearing ay ititigil na dito po sa pagdinig sa maanumalyang flood control. Ayon po kay Senator J B Ejercito, siguro ko mga, sabi niya, mga isang hearing na lang. Okay? Isang hearing na lang. Pero merong ipinost si Ping Lacson, eto, iimbitahin daw si Zaldy Co at si dating Speaker Martin Romualdez. Aba, iimbitahin daw. Pero mamaya natin pag-usapan yan. Pag-usapan po natin itong sinabi ni Senator J B Ejercito. Sabi niya, <clears throat> nag-caucus sila, lahat silang senador, kahapon. Nag-caucus, ibig sabihin parang nag-meeting, no? <clears throat> At uh, doon sa kanilang caucus, ang napag-usapan ay yung Blue Ribbon Committee kung saan bakit bakit papunta sa kanila <laughs> yung investigasyon, no? Wala namang problema doon eh. Kung uh, uh, may akusahan sa kanilang mga senador, o sasagot naman sila, sabi naman ni ni uh, Jinggoy, ni Joel Villanueva, handa silang harapin yan at sagutin yan. Wala namang problema. Kaya lang, puro senador na lang. Tapos contractor, D P W H. Y- y- nandun lang yung, sina- yung ano, yung investigasyon ni Lacson eh. Bakit ito nawala na yung mga congressman, hindi na tinutonton? At lalo na yung mastermind. Hindi naman po pwedeng ang mastermind dyan, senador. Hindi, di ba? So, kumbaga, nag, parang heart to heart sila, nag-usap sila ng masinsinan doon sa kanilang caucus. At uh, ang sinasabi ni J B Ejercito, ang tunay na salarin dito, mga congressman eh. Kasi sila yung nangingikil. Yung sila yung namimwersa, pinipressure nila yung mga kontraktor. Kapag hindi ka nagbigay ng S O P, yung mga twenty-five percent na yan, hindi namin ibibigay sa'yo yung proyekto. No? <clears throat> Eh, pipili kami ng ibang kontraktor. At yung mga congressman na ito, na gumagawa ng mga ghost project, mga substandard project, may sarili din silang mga district engineer. Kaya itong mga congressman ang tunay na salarin talaga eh. Wala naman tayong problema kung may akusahan na may nag ano, may nag tumanggap ng kickback ang ilang senador. O eh, bahala na sila, patunayan nila kung wala talaga silang kasalanan. Pero Alam ng taong bayan, mga sinad, mga congressman talaga ang ang nangungurakot. Kaya nga buhaya ang tawag sa kanila eh. Mas uh, ginagalang pa natin mga senador, hindi natin tinatawag na buhaya. Pero mga congressman talagang uh, wala na tayong tiwala eh, lalo na sa mga kaalyado ni ni Tambaloslos at ni Zaldy Co. Nakita naman natin eh kung paano very luxurious, luxurious yung kanilang pamumuhay. Napaka-lavish, di ba? So, doon sa kanilang caucus, <clears throat> parang uh, napag-usapan nila daw, sabi ni Senator J B Ejercito, na mukhang ititigil na yung hearing, itong Blue Ribbon Committee. At uh, sabi ni J B, baka isa na lang. Alright? Pero meron ngang imbitasyon, may post nga si Ping Lacson, at ang sabi niya, ito, inimbitahan si nagbitiw na Representative Elizaldy Co at si dating Speaker Martin Romualdez sa susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa katiwalian sa likod ng mga maanomalyang flood control projects, ayon kay Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Ping Lacson. So, wala nang magawa si Lacson kundi imbitahan na. Pero dapat dati pa, di ba? Yung mga nakaraang hearing dapat mayroon ng imbitasyon eh. <clears throat> Eh siguro dahil isang hearing na lang iimbitahan. Pero si Zaldy Co, eh alam naman natin wala dito sa Pilipinas, so hindi talaga makakarating yan. At sigurado ko sa inyo, si Tambaloslos, hindi rin po sisipot yan, hindi yan dadalo. Sa press con nga, takot yan matanong eh. Sa media nga, takot matanong yan eh. <clears throat> Eh lalo na haharap pa siya sa Blue Ribbon Committee. Eh pag tinanong siya ni Marcoleta, yari siya. At si uh, Senator Bato, mag- matindi rin magtanong si Senator Bato. <clears throat> Hindi po haharap itong dalawang ito. Lalo na si Tambaloslos. Hindi siya haharap. Ma- matapang lang yan dahil maraming pera eh. Pero tignan nyo ah, si V P Sara ilang beses umattend sa House of Representatives sa mga hearing. Nandun ba siya? Wala naman siya dun eh. <laughs> Di ba? Hindi rin siya makaharap kay V P Sara eh.
Meron lang yan pera. Yan lang yung pinapakilos niyan. <laughs> Tapos wala na. Hindi ano, hindi talagang ano yan. Hindi talagang matapang yan. <clears throat> Hindi nga ano eh, humaharap sa sa press con eh, diyan pa sa Blue Ribbon Committee. Malabo yan. At itong sinasabi ni Lacson, nakakatawa lang eh, oh. Ito, sabi niya, oh, ang pinakamaingay sa loob ng silid, ang pinakamahina. Eh ngayon lang, ngayon ko lang narinig to, ilang taon na ako <laughs> dito sa mundo. <laughs> Ngayon ko lang narinig to eh. Napakahirap paniwalaan ito. No, ibig mo sabihin, ha? Kapag maingay, mahina. Eh, sino bang maingay? Si Marcoleta? Si Chiz Escudero? Eh, ikaw din, maingay ka rin eh. Ha? Ang dami mong sinasabing, mayroong congressman, sixty-seven, congressman slash contractor. Hanggang ngayon, wala ka napapangalanan eh. At eh, may latest ka pang pasabog, umabot daw sa one hundred billion ang ininsert ng mga senators nitong nineteenth Congress. Napakalaki nun. nineteen, uh, uh, one hundred billion. Eh, ilan lang yung senador? twenty-four. <clears throat> Napakalaki nun. Eh, bawat isa siguro nasa four million kada, ay four billion kada taon. Eh, imposible. Yung ang makapag, ano, makapag-insert sila ng halimbawa multipurpose hall, two hundred million. Hindi pa sigurado kung makakalusot eh. Napaka-imposible. At uh, lumalabas na rin yung ibang video, mga lumang video kung saan tinitira siya ni Miriam Defensor na itong si Lacson mahilig lang talaga mag-expose. Oh, eh, ano eh, nailalabas ng netizen eh, <laughs> yung mga lumang video eh. Kung saan tinitira ni Miriam Defensor, mahilig talaga dati pa, mahilig nang magprotekta. Ang pinoprotektahan niya dati si Enrile, no, tungkol sa Napoles. At uh, expose siya ng expose, sabi ni Miriam, wala naman siyang preba na inilalabas at hindi rin niya pinapangalanan. Ganon din po yung ginagawa niya ngayon. <clears throat> Ganon din po. Tapos sasabihin niya, ang pinakamaingay sa loob ng silid, ang pinakamahina. Ibig sabihin, yung, yung tahimik, yung tahimik lang, yun ang pinakamalakas. Yun ang ibig niya sabihin. Ibig mo sabihin, ang pinakamalakas na senador, si Lito Lapid.
Eh, siya yung chairman ng Committee de Silencio. Yan ba ibig mo sabihin? Siya yung pinaka ma, ano dyan eh. Siya yung pinakatahimik eh, si Lito Lapid eh. Ibig sabihin, siya yung pinakamalakas para sa'yo. <laughs> Ha? Oh, di ba? Napakahirap mong paniwalaan, pero expose na expose ang mga ginawa nyo na pagtatakip, pagpropret, pagprotekta kay Tambaloslos at kay Zaldy Co. At alam na ng taong bayan, ito yung hinala nila na parang totoo na, na kayo ay binabayaran. Hindi kayo makakaligtas sa taong bayan. Ha? <clears throat> Ay, hindi na rin bobo, tanga ang mamamayang Pilipino. Matatalino na po ang mga Pilipino ngayon dahil nga sa social media. Hindi nyo na mauuto talaga. <clears throat> Nauto lang tayo big time talaga ni Bongbong Marcos. At isang beses lang. Isang beses lang. Ewan ko sa iba. <laughs> Patuloy pa rin na nagpapauto. Eh, isang beses lang tayo nauto, tapos wala na. Hindi na natin pinanilwa, pinaniniwalaan. Kahit nga itong I C I, no? <clears throat> Yung kinreate ni Bongbong Marcos, marami nang walang tiwala dyan. Unang-una, hindi iti-televise, hindi live stream yung kanilang hearing. Tapos, bakit mo iimbestigahan yung uh, administrasyon ni Noynoy, Duterte, at uh, sa'yo? Bakit hindi lang yung sa'yo? Eh, diyan lang yung, ano eh, diyan lang nagkaroon ng malalakas na loob yung mga congressman na gumawa ng ghost project at hindi lang hindi lang isa, dalawa, tatlo. Sabi nga nila, isandaan. Humigit kumulang isandaan na ghost project. Eh, ibig sabihin, napakalakas ng loob nila. Ganyan po, parang ano lang yan, walang iniwan sa droga. Kapag yung, yung presidente, yung mga namumuno sa sa P N P, kapag uh, kapag mahina o kaya pabaya, <clears throat> ang mga durugista, ang mga drug lord, malalakas ang loob. Yung mga na, napapanood natin, nineteen nineties, no? Ma- ma- mapapanood natin sa balita, lantaran na pagbebenta ng ganito. Lantaran yung mga abutan ng drugs. Yan yung mga napapanood natin sa balita. Bakit lantaran? Wala silang takot. Ganyan po ang nangyari dito sa administrasyon ni Bongbong. Wala pong takot na gumawa ng ghost project.
Wala, wala silang takot kay P B B M. Kaya naging talamak. Parang droga din, ano? Naging talamak itong corruption. Alam nyo, <clears throat> doon sa administrasyon ni Pangulong Duterte, ang talamak nun droga talaga. Ang droga, kapatid yan ng krimen. Diba? So, yung dalawa na yun. Yun yung legacy talaga ni Pangulong Duterte at sinamahan pa ng build, build, build. Yun talaga yung legacy na maiiwan ni Tatay Digong. Ang gustong gawin ni P B B M, magkaroon siya ng legacy na siya yung ano, yung corruption buster, parang ganon. Ha? <laughs> Matapos mong ipanakaw yung pera namin sa kaka-aaksyon, parang mali, di ba? Dapat umpisa pa lang, binantayan mo na yung pera namin at manghuli ka ng mga nangungurakot. Kasi kahit nagbabantay ka, meron pa rin mag, magtatry, magsusubok na makapagnakaw. Dapat ganun yung ginawa mo. Asan na yung pera? Wala na eh. Wala na eh. Tapos pag ano, sino ipapakulong mo? Sinong makakasuhan mo? Meron bang makakasuhan na uh, mga congressman? Senator, hindi ako naniniwala eh. Parang script, script lang talaga eh. No? Para lang malihis yung focus ng taong bayan eh sa mga senador, hindi sa congressman eh. Yun nga ang ginawa ni ni Lacson. <clears throat> Kaya dito sa ano ni P B B M, nako, sa I C I ni P B B M, wala. <clears throat> Wala pong mangyayari dyan. Tapos, yung kinuha na isa na dilawan, dating secretary ng D P W H, panahon ni Noynoy, eh yung may, may oras na, <clears throat> may time na ano eh, iimbestigahan din daw noong panahon ni Noynoy. Eh siya nga yung, ay yung secretary ng D P W H. Paano niya iimbestigahan yung, yung kumbaga yung inupuan niya dati, yung posisyon niya dati, paano niya iimbestigahan yun? Ang, ang usapan dito, flood control lang eh. Flood control lang. Ay, hindi yata, kasama yata, lahat yata ng infrastructure. Pero siya yung dating uh, chairman ng D P W H, paano niya iimbestigahan yun? Ha? Duterte po ang pupuntiryahin ng I C I na yan. Duterte administrasyon. Pero hindi na maniniwala sa kanila ang taong bayan. Lalo na hindi live yung ano, yung hearing. Wala, ito nga yung sarswelan tinatawag, lulutuin lang.
Lulutuin lang nila. Walang mapapaniwala o, o walang maniniwala dyan sa sarswela nila ni P B B M. Wala silang mapapaniwala. <clears throat> At hindi natin alam kung mayroon talaga silang mapapakulong. O, nilalaglag nila kuno si Zaldy Co, nilalaglag, nilalaglag. Baka pinoprotektahan naman nila kung saan, dito ka na lang, Zaldy Co. Baka sila rin nagpoprotekta. Baka nag-a-apply na yun ng asylum. Wala, hindi rin mapapakulong yun. Hindi na rin makakabalik yun dito. Pero hindi nila mapapakulong. O, si Tamba, sabi nga ni Chavit, hindi makukulong yan. Bakit? Ang daming pera eh. Eh, totoo yun. Kapag pera yung pinakilos mo, pinagsalita mo, pera, eh talagang yung mga mukhang pera makikinig talaga eh. Pera nagsasalita eh. At kapag pera rin yung kumilos, talagang ano, may kilos. Uh, kadalasan may resulta. <clears throat> Mga usapang ano na yun, sindikato. Wala, wala tayong mapapala dito sa ano, sa pamumuno ni Sotto, ni Lacson. Pero expose na expose kung gaano sila kademonyo. Expose na expose. Biro mo yung mastermind, puprotektahan mo. Nagnakaw na ng trilyon, puprotektahan mo. Ha? Kulang na lang ipagtanggol nila eh. Eh kaya lang, mahahalata sila. Sobrang obvious na yon kung ipagtatanggol nila. Pero halos ganun na rin ginagawa. Pinagtatanggol. Di ba? Kaya ito mga bayaran yan. So yan yung ano, yung yun yung modus ni Lacson matagal na. Si Sotto, masyado lang sila maingat. Uh, maingat lang sila eh hindi hindi makuha yung ano, hindi mahuli yung bayaran eh, kung paano sila binabayar, sino nagdi-deliver. <laughs> Wala wala testigo lumalabas. Sana nga may lumabas eh, no? Oh, mag-expose na ay si Sotto binabayaran ni ano ni ni Tambaloslos, si Lacson binabayaran din, at katunayan ako yung naghatid, no, sa bahay nila <laughs> mismo. Dapat meron din ganung witness na lumabas eh para sumabog talaga sila sa buong mundo. <laughs> Magpira-piraso yung katawan nila. <clears throat> Eh, tignan po natin itong huling hearing. According to kay ano, J B R ito. Napanood ko kasi yung interview niya diyan sa D C, D Z R H. Isang hearing na lang at ititigil na itong Blue Ribbon Committee na pagdinig sa flood control.
So, sigurado tayo hindi dadalo yan, yung dalawa na yan. At tignan natin kung anong development. Sabi may develop, may bagong development daw, sabi ni J B Ejercito, ayon kay Senator Lacson. Tignan natin kung anong bagong development yan. No? Okay, hanggang dito na lang. O nga pala, sabi ni J B, dapat naka-schedule ng Huwebes itong uh, Blue Ribbon hearing. Kaya lang hindi na-schedule. Kinakandi, kinakalendaryo kasi yan. Ah, nakapis, nakapaskil yan sa Senado. Kaya lang hindi pa na-schedule as of kanina. Ewan ko lang nung naghapon na, eh, ngayon gabi na. <clears throat> Ewan ko lang bukas kung mai-schedule ng Huwebes. Pag hindi na-schedule, baka next week pa yung hearing nila sa Senado. Okay, hanggang dito na lang. Thank you so much sa inyong laging pagsuporta. See you next time. Bye-bye.